Matitingkad na banderitas, malalakas na sound system, tiyak na bawat tahanang datnan may Santo Niñong masisilayan. Gaya na lamang kung paanong idinungaw sa labas ng tahanan ng pamilya de Leon Garcia ang kanilang mga naggagandahang SantoNiño. Ganito ang lungsod ng Baliwag, Bulacan tuwing sasapit ang ikatlong linggo ng Enero. Kapistahan na kasi ng Senyor Santo Niño, ang Batang Jesukristo. Abala ang lahat, ngunit kita ang saya at ngiti sa mga mamamayan sa bawat barangay na aking puntahan, bata man o matanda. Nakita kong abala sa pag-aayos ng karo sina Rustico, Jerica at Justin. Inaayos ni Jerica ang mga matitingkad na lobo sa karosa ni Rustico. Tulong-tulong silang magkakaibigan sa pag-aayos. 10 taon na silang sumasama sa Prusisyon ng SantoNiño taon-taon dito sa parokya ng San Agustin.
Meron ho ba kayong mga dasal, mga panalangin na sinasagot ho ng SantoNiño?
Oo naman.
Ano-ano ho yun?
Ano kayo ng huwag mo magkakasakit, lakas sa pangkatawan, haba ng buhay, mga gano'n, mga biyaya, yung ano lang, mga biyaya.
Opo. Ano-ano ho dyan yung sa inyo ho?
Ayan,
Anong ninyo ho yun?
engineering, engineer.
Engineering. Meron ho, malapit ho ba sa inyo ang kursong engineering? Kaya ho yun yung napili.
Oo, kaya na ako anak. Siyempre gusto mo mga gano'n na mga building, mga gano'n-gano'n.
Ah, oo.
Nakilala ko rin si Nanay Josephine kung saan tapos ng gayakan ang kanilang float para sa prusisyon. Nakaredy na ang mga SantoNiño at isa sa mga kinagiliwan ko dito ay may pabubbles pa ang kanilang float. Iba nga naman.
Sino hong nag-aayos ho nito?
Kami.
Ah, kayo hong pamilya ho.
Oo, tulong-tulong.
Tulong-tulong ho. Gaano katagal na ho kayong sumasali sa Prusisyon ng SantoNiño dyan sa bayan?
Matagal na, halos 10 taon na rin.
Halos 10 years na rin ho. Ano pong nag-push sa inyo ho na sumali ho sa taon ng prusisyon na to?
Reliyoso.
Oho.
Talagang maano talaga sa poon. Kaya naano namin. Kasi para puro dito kasi puro SantoNiño eh.
Opo.
Yun, kaya naano namin sumali.
Sa tinagal-tagal niyo hong pagsali ho, meron ho ba kayong mga kahilingan ho na natupad ho ng Senyor Santo Niño?
Eh, basta yung healthy lang ang pamilya, gano'n. Okay na.
Opo.
Hindi pinapabayaan.
Mga ilang araw hong preparation para ho sa pagse-set up ho?
Kahapon namin inumpisahan ng hapon, natapos kami 12 a.m. na kagabi.
Ah, 12 a.m. ho.
Abala rin ang Barangay Santo Rosario sa pag-aayos ng kanilang float. Nakilala ko si Tatay Zaldi. Binata pa lamang siya, sumasali na eka siya sa prusisyon ng mga SantoNiño dito sa Baliwag. At ngayong may pamilya na siya, kasama ang kanyang anak na si Jimuel at ang Barangay Santo Rosario, tulong-tulong sila sa pag-aayos ng kanilang float.
Sa tingin nyo, sa tinagal-tagal nyo pagsama dito sa prusisyon ng SantoNiño, meron ho ba kayong mga kahilingan na tinutupad niyo ho?
Marami.
Ah.
Mapaggampanan ko yung mga alituntunin ko sa anak ko. Mga taga rito.
Oo.
Mapagtapos ko naman.
Opo.
Natuwa rin ako masilayan na kasama sa pagtulong ang mga bata. At kani-kanina lamang ay inihahanda na rin nila ang mga candy na kanilang ipamimigay. Di ko maiwasang makita rin sa mga bata ang mga katangiang taglay ng SantoNiño. Mababait at palaging mga nakangiti. Sa aking mga nakapanayam, 10 taon o higit na silang sumasama sa prusisyon at iisa lamang ang palagi nilang hiling sa SantoNiño, ang mabiyayaan ng mabuting kalusugan ang buong pamilya. 2 p.m. ay nagsimula na ang prusisyon sa parokya. 3:18 p.m. ay traffic na. Papalapit na kasi ang prusisyon sa F. Lara Street kung saan ako manonood. Matyaga ang Baliwag Procession Assistance sa pagtulong sa trapiko upang lumuwag ang rutang daraanan ng prusisyon. Sa prusisyon, masaya ang lahat. Nakasisilaw ang ningning at katingkarang taglay ng bawat ninyo. Lahat ng mga nasa prusisyon, masaya. Ang mga manonood, nag-aabang ng mga candy na iahagis mula sa mga sumali sa prusisyon. Bata man o matanda, tiyak na magkakauntugan sa pag-uunahan sa kending pinamimigay. Sa aking panonood ng prusisyon, hindi ko maiwasang mapagtanto kung paanong si Jesus ay para sa lahat. May SantoNiño na nakabihis pulis, igorot, musikero, at iba't iba pang propesyon. Patuloy na pinapaalalang lagi nating kapiling ang Diyos, anuman ang ating propesyon. Anuman ang ating pinagkakaabalahan sa bawat pagkakataon, ang Diyos ay naroroon. Sa bawat ngiti rin ng aking mga nakitang SantoNiño, ay ganoon rin ang mga ngiti na mga nais mapitikan ng aking kamera. Abangan nyo na lamang po yung mga picture nyo, ha? Natapos ang pagdaan ng prusisyon sa F. Lara Street sa ganap na 4:52 p.m. Grabe ang haba! Kaya nga sabi na lamang sa akin ng isang Baliwag Procession Assistance,
Ingat po! Opo, ingat po.
Mahal na araw ulit tayo!
Oh, <laughs> kita-kits po.
At habang naglalakad pa uwi, ay may nakita na kaming maiilang float ng SantoNiño na pauwi na. Uwian na! Patuloy na pinapaalala sa atin ni Jesus, bagamat tayo ay tumatanda, alalahaning maging tulad ng mga bata, mapagkumbaba, hindi nanlalamang ng kapwa, mapagpatawad at higit sa lahat, maligayang nagmamahal.
Ako po si Matt Estrella. Ito ang ilan sa mga tagpong aking natunghayan at nakuhanan. Ito po ang Glimpses.